Pagod na kakakatok.
Yan, good morning, good morning sa inyo mga idol. Pagod sila kakakatok daw, di kumain na lang daw sila. Nagutom sa katok. <laughs> Galing ako sa taas, nagpatay ng tubig.
Kain siya ng tuyo.
Ayan o, ang ulam nila idol ay dinuguan. Partner ay tuyo.
Kain ko.
Ay, kamusta po?
Tuyo mga idol kasi pipick up sila ng itlog. Pick up sila ng itlog mga idol. Ayan ang truck nila. Ayan.
Taga, sir.
Gatid sila ng ano, lagayan ng itlog. Una yupi na yung ano mo.
Eh, may sabaw oh.
Dapat binaliktad mo. Yupi na. Bali.
Wala, sir.
Bitin yung kanin.
Bitin. Subukan mo doon. Baka may bahaw doon sa kusina. Oh. Mabibitin talaga kasi may ano kayo, may tuyo kayong partner. Mabibitin kayo sa pagkain. Pero hayaan mo na, babawi ka na lang. Isang kaldero na sa ingin mo sunod. <laughs> Parang kinakawawa yung tatlo sa labas eh. Oh. Puntahan ko na doon. Sabihin ko may ano.
Idol, kakain!
At may tatlo kaming lalaking nakita sa labas.
Ayan.
Dadgalan na vlog.
Nagpipiknik! Tabi karsada.
Nagpicnic sila. Gawa ng inabot sila ng gutom kakakatok. Walang tao. <laughs> Eh, bay, ako ay naglalakad pala ang hindi ko maririnig yung mga katok nila eh. Malayo doon sa taas. Oo. Nakita ko na yung truck sa gilid na nasilip ko. Pagbukas ko ay nagpicnic sila sa may gripo. Ayan oh, idol. Dito wala na nagigib kasi ano na eh. Lagpas na ng alas 9. Ayan mga idol, nakita nyo. Alas 6. Alas 6 to alas 9 lang mga idol. Ayan oh.
Ano ba, sir? Bukas pa yan. Bukas pa yan, wala pa.
Bubuksan ko para makainom kayo.
Eh, bukas, bukas na.
Bukas pa yan, sir.
Bubuksan ko. Hindi, sinarado ko. Nasa bundok sila nagpicnic. Yan, dito. Ayan mga idol.
Ikaw may nakakano ko?
Ha? Ano? Nano ka?
Namilay nung nabusog.
Na-miss ka ni, ano? Peace? Peace? <laughs> Peace mo? Hindi ko na lang pinapangalan. Baka mamaya magalit sa akin na binablog ko yung pangalan niya. <laughs>
Ay, pamilat. Namilay nung nabusog.
Namilay nung nabusog.
Namilay kasi mabigat ang kabila. <laughs> Gutom daw kabila kasi bitin ng kanin. <laughs> <laughs> Kaya tagilid. Okay, shout out sa mga idol. Good morning. Bye-bye yo. God bless sa inyo. Wow. Binigyan pa ako, idol. May pahabol pang ano. Yes. Hindi pang rayuma to, mga idol. 5-5 tuna. Kaldereta. Wow, maraming salamat, idol, sa nagbigay. God bless. Ayuda pala, ayuda. <laughs> Okay, dito na lang.